Hello guys, good morning, good morning. For today's video ay pupunta tayo ngayon sa V-Hive. Oh yes, sa Bee Farm sa Valencia. So first time ni namo adto and then first time pud sa kiddo kay this is a part of their field trip sa Montessori. So are you excited, my love?
Oh yeah.
I'm excited to see.
I'm all abuzz.
<laughs> So we're excited. So see you later, guys. Guess what, guys? We missed the turn. Naabot mi sa Barangay Balili, Valencia.
We didn't miss a turn.
Yes, we did, dear.
No, we had to take a detour.
A detour. Yeah, oh, di I did nag-detour me. Ang among mga estudyante to na sa Bee Farm ron, hapit na ron na human. Kami wa pa mi maabot. Nya kami nag-una ha. Kami nag-una. Sus na ka almost kaspan ni akong driver. Walay nalungkot. Naabot mig padong sa Red Rocks. Mala. Never. Oh. Takot ko. Finally, for how many years naabot na jud mi sa V-Hive, mga madi. O tignan nyo, o hapit na sila mahuman. Unya mo pa mi pag-abot. O, maayo kay akong driver. Kiat lang naong. Pero okay ra gihapon, at least di kayo may maboard. Kay hapit na sila nahuman. So gamay na lang among tapusonon, di ba?
Up there. No, like when you go out there, you take a find beekeepers with this and
Get
Pull it like that.
Wait, wait, a beacon.
And then remove the propolis. Now, when the bees will look for a new place to stay, they will think that this is one of the best places to transfer because of the propolis.
That's why this one is
So nahuman nami didto sa pagkita sa mga putyukan, sa mga bee ug unsa pa na mga klase nga mga buyog didto. Nahuman nami, so atong suwayan diri ang ilahang gi himo-himo diri na tulay. Nahibong ko aning tulaya nga nganong naa may tulay dinhi nga wala may balay sa unahan. Nya buntod bukid man kaayo, puro man mga kahoy dito ah. So basin ila lang ni silang gihimo ning tulaya kay para maagian nila kung mangahoy og kahoy. Di ba? So ana ra na siya, mga day, wa ta kay unsay purpose gid ani niya. Siguro ang pinakaganahan ako diri aday no ug mga madi kay kanang surrounded gid siya sa mga bukid, sa kahoy. So nindot ni siya balayan dinhi para layo kay tas marites ba no, unya layo pud ta sa mga kuan, sa mga sounds, mga padisko-disko.
I'll take this.
Ang imo rang mabatian diri kay ang tingog sa langgam, tingog sa mga hayop ug tingog sa sapa. Mo'y nakanindot diri, mga day ug dong. Mo na kung kinsa tong mga nature lover diha, so pwede gid mo diri mokita sa Valencia og mga yuta na baligya, no? Ika-recommend gyud. That's it for today's update, mga madi.